Uy, tama na ang sisi sa sarili kung wala pang ipon. Tulungan kita diyan. Una, yung mga maliliit na gastos, yung parang wala lang. Araw-araw na kape, mukhang maliit lang pero pag pinagsama-sama, abay malaki na pala. Parang kumuha ka lang ng piso araw-araw, in one year may three hundred sixty-five pesos ka na. Sunod yung budget. O sabihin na natin kawalan ng budget. Kung walang plano, parang magic na nawawala ang pera mo, parang mainit na pandesal sa umaga. At syempre, yung mga biglaang gastos. Sira ng kotse, sakit, biglang handaan, ayan sila, biglang sumusulpot. Parang mga tambay sa kanto, pero teka lang, huwag mong sisihin ang sarili mo. Ang unang hakbang para magkaipon ay alamin kung saan napupunta ang pera mo. Isulat lahat ng gastusin, gumawa ng budget at makikita mo, unti-unti, lalaki din ang ipon mo. Parang halaman na dinidiligan. Tandaan, lahat naman tayo nagsisimula sa wala. Kaya huminga ng malalim, gumawa ng plano, at paalam na sa walang laman na bank account. Kaya mo yan!